Sinalakay ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A ang umano'y hideout ng notorious drug pusher sa Barangay one three one sa Caloocan. Ngunit dalawa lamang sa tatlong target ng operasyon ang naaresto ng mga operatiba. Ito ang balita ni Grace Casin.
Pinasok ng mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A N C R ang Tagaytay Street sa Barangay one three one Caloocan City kanina. Sa bisa ng search warrant na inisyu ng Quezon City R T C Branch one oh six, hinalughog ng mga operatiba ang pinaghihinalaang bahay ng mga notorious drug pushers sa lugar. Tatlong drug suspects ang target ng operasyon, ngunit dalawa lang sa mga ito ang nahuli na kinilalang sina Alvin Reyes alias Bunso at Santi Adriano. Nakatakas naman ang prime target na si Alex Zapata alias Alex Doro, ngunit naaresto ang kapatid nitong si Alejandro na isa rin umanong pusher ng droga. Ayon sa P D E A, ang mga sospek ay miyembro ng Zapata at Adriano Drug Syndicate na kilalang notorious drug pusher sa tri-boundary ng Maynila, Quezon City at Caloocan.
Manu-neutralize natin, madidismantle natin itong dalawang drug groups na ito na nag-ooperate dito sa lugar. Pag ikaw kasi nagsusupply sa isang isang lugar, eh, as far as the barangay is concerned, eh, ikaw yung malaki dito sa lugar na ito.
Masusing minanmanan ng mga tauhan ng P D E A ang mga target at nakunan pa nila ng video ang mga ito habang gumagamit umano ng iligal na droga. Itinanggi naman ng isa sa mga target ang alegasyon. Tinatanggi mo ba?
Opo, ma'am. Hindi naman po kasi totoo.
Paano mo
Natutulog po ako eh. Kinuha nila ako eh.
Na-recover naman sa bahay ng nakatakas na suspect ang tatlumpu't anim na pakete ng hinihinalang shabu at mga drug paraphernalia. Maliban sa tatlong target, labing tatlong drug suspects pa ang nahuli ng mga otoridad sa isang bahagi ng Manila North Cemetery na umano'y ginagawang drug den.
Kasi may mga anak ako, may apo ako. Takot po ako sa drugs na dahil kasi nga po, sabi nila ba, mapatay ba? Siyempre ako po, nililigtas ko yung sarili ko sa ganyan drugs. Kaya hindi na ako gumagamit.
Ang mga naaresto ay nahaharap ngayon sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Grace Casin, U N T V News and Rescue, Caloocan City.